Kung mahilig ka rin sa bawang kagaya ko, para sa iyo ang video na ito, pero paalala, hindi ito pwedeng gamiting panggamot. Halimbawa may malalang sakit ka, maaring ang Dr. Perrin ang dapat mong lapitan. Narito ang pwedeng mangyari sa iyo kapag kumain ka ng bawang. Narito, alamin natin. Ang bawang ay tunay na kampiyon pagdating sa mga health benefits. Narito ang ilan sa mga pangunahing benepisyo nito. Una, pampalakas ng immune system. Ang bawang ay puno ng antioxidants na nakakatulong sa pagpapalakas ng resistensya laban sa mga sakit. Pangalawa, pampababa ng blood pressure. Isa itong natural na paraan para mapanatiling normal ang iyong blood pressure. Pangatlo, pampababa ng kolesterol. Nakakatulong din ito sa pagkontrol ng mataas na level ng kolesterol sa dugo. Pang-apat, may antibacterial at antiviral. Kilala ang bawang sa kakayahan nitong labanan ang mga mikrobyo at virus. Panglima, pampatanggal ng stress. Ang aroma sa bawang ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng stress at pampakalma sa katawan. Pang-anim, pampalakas ng puso. Binibigyan nito ng proteksyon ang puso laban sa mga problema sa cardiovascular health. Pangpito, pampalasa sa pagkain. Nagbibigay ito ng masarap na lasa sa inyong mga lutuin. Pero tandaan, huwag lang sobra-sobrang kainin ang bawang dahil maaring makairita ito sa tiyan. Huwag din kalimutan mag-exercise, uminom ng sapat na tubig at sapat na tulog para sa overall health.